Dumepensa ang Municipal Social Welfare and Development sa mga nagrereklamo kaugnay sa Social Amelioration Program. May Balitang Tanzeño si Ferdy Llagas.
Yung pag galing sa D S W D, wala pang ano eh, hanggang kapit kapitbahay lang namin, sabi, naubusan na ng form.
Yan ang karaniwang reklamo. Hindi raw sila naabutan ng ayuda mula sa Social Amelioration Program ng D S W D. Kahit pa, kwalipikado silang makatanggap. Depensa ng Municipal Social Welfare and Development, may sinusunod naman daw silang listahan. Inuuna lang talaga ang poorest of the poor.
Ginagawa po namin ang tamang proseso sa pagpili po ng uh, mga taong dapat o karapat-dapat na makatanggap ng S A P.
Sa amin pong guidelines ay uh, pipili muna kami, sir, talaga ng medyo kapos sa kanilang pamumuhay.
Hindi ito saklaw ng lokal na pamahalaan, pero batid ng Tanza L G U na posibleng kapos na sa budget ang national government, kaya hindi lahat nabibigyan ng tulong pinansyal. Pakiusap ni Mayor,
Maghintay lang sana ang ating mga kababayan kung talagang qualified naman sila, kung talagang karapat-dapat naman silang tumanggap. Ang D S W D naman nakahanda at dinidinig yung kanilang uh, saloobin, yung kanilang pangangailangan.
para sa Balitang Tanzeño, ako si Ferdy Llagas.